Good morning mga idol. Papandaw tayo ng ating kanang dragon net. Dito sa aking palaisdaan. Sinubukan ko lang kahit wala nang laman yan eh, pandawin pa rin natin, baka makakahuli pa tayo. Kahapon ko ikinana ng hapon. Eh kagabi naman wala nang tubig, parang mababa yung tubig niya kagabi. Kaya hindi ko alam kung may huli ito o wala. So sinubukan din natin. Dito. Naubos na kasi ang laman ito eh. Kaya subukan ulit natin, baka meron. Ayan, mga idol oh. Dito tayo dadaan sa secret password. Baba natin yan, ganyan. Tayo dadaan ngayon sa baba. Yan. Baba tayo mga idol. May mga butas dito oh. Ayan oh. Tapos yan pa oh. Butas. May laman yan. Kaya natin lagay ang ating camera. Ayan. Lagay natin mga idol. May huli. Swerte. Pag wala, awa, kung wala.
Yan mga idol, may huli siya. May huli siya kaya lang hipon ang huli. Mga hipon ang huli. May ako na ulit papandawin ha, hapon. Madagdagan pa yan. Wala na talagang laman itong palaisdaan ko. Wala nang laman. So, di bale, huhulugan natin na ng bangus yan. Magka tayo ng puhunan. Sukal na oh. Tabasin na. Yan oh, pumapasok na yung tubig. Pumapasok na. Diyan pumapasok yung tubig niyan. Diyan sa tubo na yan oh. Na dalawa. Galing dun sa main na ilog. Malas ang pagkakana. Walang nahuli. Pero mamaya, baka subukan natin mamaya uli. Ngayong hapon. Kasi tumaas walang tubig kagabing mataas. Kaya dapat may tubig na mataas. Kasi ang alimango, once na mababa yung tubig, hindi nalabas yan sa butas nila. Kaya yan. Mamaya try natin. Kasi lalim yung tubig.
Lalim yung tubig oh. Pasok na yung tubig. Yung aming fishpond. <clears throat> Lalaki na yung nyug natin oh. Nyug natin yan. Laki na. Bilis lang lumaki nyug dito kasi ganda yung lupa. Sipon. Sobrang lamig paggabi. <clears throat> Yun, mga idol. Ilang hipon ang huli kaya hindi ko na kinuha. Mamaya na lang kukunin. Sayang din yun, makarami din. Ito idol. Yan ang mga kaila mother na kubo sa fishpond. Diyan maganda tumambay pagka tanghali, ang lamig. Sarap matulog dyan pag tanghali. Maglutuan. Tira ka ng mga pagkain nyo, diyan kami kumain. Sarap. Tahimik pa. Yan mga idol, ito yung buhay natin dito sa probinsya. Simpleng buhay lang. Hindi natin kailangan magaling sa buhay. Alam natin meron tayo. Tilapia pa ako dito, baka patay na. Ay, wala na. Yan mga idol oh. Oo, umihi pa oh. Lukan. Ko alam sa iba kung anong tawag niyan. Sa amin, lokal ang tawag namin dyan eh. Yan. Yan, mga idol. Kubo. Ang dumi. Kasi walang tao dito. <clears throat> Gala-galaan na lang to. Yan.
Yeah.